<laughs> Pero hi sa akong vlog.
Unsay account ani niya? Hi po.
Ah, naghatag sticker.
Sige po.
<laughs> Magpa-free rides ta guys, tara. Kay na. Mga
Dara Village, yeah.
Dara.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Bisayan.
Layo sa Gibson.
Sige na. Prayer meeting mo karon?
Yeah.
Prayer meeting.
Opo.
Ah, sa'yo no man no?
Opo, kanang isa ka oras naman sila.
Ay, sa oras ade. Wali niya pagkauman. Kanta na.
Prayer meeting tayo.
Ah.
Ay, prayer.
Prayer ano. Nagikan pa ka dito sa inyong balay.
Oo.
Gikan pa ka sa inyo ha.
Dili po, gikan po mo ko.
Mako.
Dito opo, kay practice man namo sa pageant
Ah. Ah, kuan ka?
festival.
Kanang mutya?
Dili siya mutya po, kanang sa festival lang siya.
Ah, isa ka sa kuan.
Murag, opo.
Ano ah. Okay. Sa Mako, kay kuan.
Yes.
Good luck.
Thank you po.
Diri man no.
Opo.
Pero taga diri ka, Tagum.
Yes po. Naa. Ay, kung pag dili siya, diri ko nagpuyo jud.
Ah, diri na ana no.
Masara.
Ah, Masara.
Yes.
Katong bago ra gyud sa
Oo, pero layo ra dito.
Pero diri ra kaabot.
Ah, dili.
Diri ra sa Tagbaros, Elizalde ba?
Mga Tagbaros. Ah.
Ana dapit.
Ah, pero paano ang Salve, Gibson, padong Masara.
Ah. Mga kinuban lang ana.
Ah.
Ah.
Dira ah, palit ako.
Dire pa to. Actually, wala man ko na masahero god.
<laughs>
<laughs> Ah, wala to. Ay dire, straight lang.
Yeah, straight lang po.
Aga vlog vlog ra ko ba?
<laughs>
Wala to. Ay to straight to. Straight lang.
Straight lang po.
Nag-vlog bitaw ko ay.
Ate,
<laughs>
Salamat na.
Dire to.
Dira po ako.
Ko masahero.
Nana,
<laughs> Dara oh. Hi sa akong vlog.
Unsay account ani niya?
Ah,
Hi po.
Alam mo ba, muntik ka na sumuko.
nag sticker.
Sige po.
<laughs> Straight lang.
Dira, dira lang po.
Ah, dire to.
Thank you.
Ah, okay. <laughs> Ay sa akong vlog.
Hi po.
Dara oh, sticker na ko.
Thank you so much.
<laughs>
Magbayad ko. Pila ya?
Ay lang.
Ay.
Wala man ko na masahero. <laughs> Atod lang ko ba? Na sticker.
Ang ngayon, account. Sige, pangitaon.
Nara dire.
Sige. Sige, thank you po.
Salamat ha. Salamat.
God bless po.
God bless po. Good luck sa imong kuan pageant.